Magandang hapon po. Mabigat na nga ang traffic sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila 9 na araw bago magpasko.
At sa tansya ng MMDA, kakapal pa ang volume ng mga sasakyan sa EDSA habang papalapit ang Pasko at Bagong Taon. At nakatutok live si Bernadette Reyes. Badette?
Ivan, Pia, kung kagabi ay bumper to bumper ang mga sasakyan sa EDSA at matraffic sa maraming bahagi ng Metro Manila dahil sa mga Christmas parties at Christmas rush, ngayong araw ay mabigat na traffic pa rin ang mararanasan ng mga motorista. Habang papalapit na ang Christmas, pabigat na rin ang traffic. Payday pa man din kahapon at ang iba'y nakatanggap na rin ng bonus. Kaya ngayong weekend, tiyak na maraming lalabas para mamili o mamasyal. Ngayon pa nga lang, sabi ng Metro Manila Development Authority, bumibilang sa 409,000 ang mga sasakyan sa EDSA kada araw. At sa mga susunod na araw, tansya ng MMDA, tataas pa ng 20% ang volume ng mga sasakyan sa EDSA.
May mga traffic management plans naman tayo and may mga measures tayong ginawa para mas maging maayos yung daloy ng trapiko.
Isa sa mga hakbang para ibsan ng mabigat na trapiko ang pag-adjust ng oras ng mga mall, lalo na yung nasa EDSA mismo. May mga nagpapasaway pa ring pribadong sasakyan na dumaraan sa EDSA busway kahit bawal. Pero ayon sa MMDA, kumpara sa 1,800 na mga nahuling dumaan sa EDSA busway noong Nobyembre, sa ngayon, bumaba na ito sa 400 hanggang 500 kasunod ng pagpapatupad ng mas mahigpit na parusa sa mga lalabag.
Mostly mga motorsiklo ang sumusubok lumusot. <laughs> Pero significantly talagang bumaba ho yung mga violators natin.
Samantala, kapansin-pansin namang hindi pa ganoon karami ang mga namimili sa Baclaran na isa sa puntahan ng mga naghahanap ng murang panregalo. Tingin ng isang mamimili na malapit lang sa Baclaran, marahil marami ng mas pinipiling mag-online shopping.
Mas mabilis din kapag online. Una-una, hindi hassle. Pangalawa, yung convenience ng tao na syempre more on work, parang i-absent pa ba nila yon o isang araw para lang ipamili, di online na lang.
Ivan, sa mga oras na ito ay slow moving ang mga sasakyan dito sa southbound lane sa bahagi ng EDSA Main Avenue sa Cubao, Quezon City, habang sa northbound lane naman ay mabilis ang daloy ng mga sasakyan. Ivan?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.
Kasabay ng unti-unting pagdami na mauuwi sa probinsya, aktibo rin ang ilang mapagsamantala. Ang isang kababayan nating nabiktima ng fake booking, kaya ang kanyang pag-uwi ngayon na magpapasko, aba, muntik mapurnada. Nakatutok si Oscar Oida.
Inip na init at halos di makapwesto ng maayos ang mag-inang ito sa passenger drop-off ng Northport Passenger Terminal sa Maynila kaninang tanghali. Nang kumustahin namin si Nanay Adeline, dito na tumulo ang kanyang luha.
Naawa lang ako sa anak ko maliit. Ang hirap ng sitwasyon namin. Buti kung ako lang, pati anak ko nadadamay.
Kaninang umaga raw dapat ang flight nila pauwi sa Gensan base sa flight ticket na nabili raw niya ng 4,000 pesos online. Pero nung nasa airport na sila.
Ang problema, wala, hindi lumabas sa computer nila po.
So na-scam ka?
Opo. Yung babae ngayon, binlock niya po ako ngayon. Kaya napunta na lang po ako dito kasi hindi ko na po kaya yung ticket pa uwi sa amin kasi mahigit 10,000 na po.
Ang masaklap, ang pinambili niya sa flight ticket na peke pala, inutang lang niya. Para makasakay ng barko pauwi sa kanila, kinailangan niyang mangutang ulit. Pero ang pinakamaagang biyahe na nakuha niya ay sa Martes pa ng umaga.
Maghintay na lang kami kasi yun lang ang mura na ko namin eh. Ang hirap po sir kasi wala pa kaming pera, wala na kaming allowance.
Gaya ni Adeline, may ilang pasaherong pumirmi na ng maaga sa terminal para makasiguro. Sa maghapon, walang siksikan sa Northport dahil iisa lang ang biyahe ngayong araw. Sa Lunes pa raw nila inaasahan ang simula ng buhos ng mga pasahero. Sa PITX, di pa rin ganun karami ang mga biyahero kanina. Pero inaasahan ng pamunuan ng PITX na daragsa sa mga susunod na araw ang mag-uuwian para sa Christmas holiday. May mga maaga nang nag-book ng biyahe.
Mahirap po kasi lalo po pag sakay po sa barko, pag last minute na, ngayon puno na yung barko. Minsan pag may mga delay ang schedule, medyo na aberya ba.
Para din po pangregalo sa bata, makapag-ready po. Tapos syempre po para mahaba-haba po yung bakasyon.
Aabot sa 2.6 million ang inaasahang bilang ng mga pasahero sa PITX hanggang January 3, 2024. Sa Baguio City, fully booked na ang ilang bus terminal para sa mga biyaheng Metro Manila at mga karatig probinsya. Gayun din ang biyahe ng ilang bus sa Ilocos Norte kahapon, pero may mga chance passenger pa rin. Sa Tagbilaran City Port sa Bohol, nagdaratingan na ang mga turista galing sa ibang probinsya. Sapat naman ang mga barko. Sa Batangas Port, hindi pa marami ang pasahero, pero ayon sa Philippine Coast Guard, posibleng dumami yan habang papalapit ang Pasko. Normal pa rin naman ang operasyon ng mga paliparan sa Metro Manila sa buong maghapon. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.
Matapos ang 3 taon, magbabalik na sa Enero ang Traslacion ng itim na Poong Nazareno. Ang mga rutang daraanan alamin sa pagtutok ni Nico Waje.
Dahil sa pandemya, walang traslasyon sa pista ng Poong Itim na Nazareno noong 2021 hanggang 2022. Mga misa lang ang isinagawa noon. Walk of Faith naman ngayong 2023. Matapos ang 3 taon, magbabalik na ang traslasyon. Kanina nagsagawa ng walkthrough ang mga taga Quiapo Church, IHOS, PNP, BFP, MMDA at Medic sa mga rutang daraanan ng traslasyon. Kaparehong ruta noong 2020 ang daraanan ngayong 2024. Mula Quirino Grandstand, lalabas ng Katigbak Drive at Padre Burgos, tutungo ng Finance Road at diretso ng Ayala Bridge. Kakaliwa sa Palanca Street at lalabas sa Quezon Boulevard. Pagkatapos ay kakanan sa Arlegui at susuot sa looban sa Fraternal Street, Vergara Street, Duque de Alba, Castillejos, Farnesio at lalabas ulit ng Arlegui. Papasok ulit sa Nepomuceno, tapos sa Concepcion Aguila at Carcer. Labas niya ay sa Plaza del Carmen kung saan magaganap ang padungaw. Tapos ay tutungo sa Bilibid Viejo, kakaliwa sa JP de Guzman, labas ng Hidalgo patungong Quezon Boulevard. Kakanan ng Palanca bago kumanan ng Villalobos patungong Quiapo Church. Nahati sa 11 segment ang mga ruta at bawat segment may nakaistasyon na medic, pulis at iba pang kawani na tutulong sa mga deboto. Isinagawa ang walkthrough para malaman kung may sagabal sa ruta, gaya ng mababang kable ng kuryente, manhole, mga lubak, construction site at iba pa. Magpupulong din ang PNP bilang paghahanda sa traslasyon.
Titingnan po namin kung may sapat ba kaming pulis na ilalagay doon base sa aming unang pagpaplano.
Posibleng umabot sa 7,000 pulis ang ide-deploy sa pista ng Nazareno. Nagsagawa rin ng bomb drill ang mga otoridad. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
Nagbanggaan ang dalawang tren sa isang linya ng subway sa Beijing, China. At kita sa video ang pagkakagulo ng mga pasahero.
Ayon sa mga otoridad, mahigit 500 sakay ang nasaktan at dinala sa ospital. Nasa 100 sa kanila, nabalian ng mga buto.
Batay sa investigasyon, hindi agad nakapreno ang isang tren kaya tumama ito sa isang tren na naunang nakahinto. Madulas kasi ang mga riles sa gitna ng matinding snowfall doon. Kumalas din ang dalawang huling bagon ng isang tren dahil sa disgrasya.
Mga kapuso, nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area.
Huli ang namataan 925 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Hindi pa rin iniaalis ang posibilidad na maging bagyo ito. Kung sakali, ay tatawagin Bagyong Kabayan. Ayon sa PAGASA, amihan, easterlies at localized thunderstorms ang nakaapekto ngayon sa bansa. Dahil sa amihan, nakataas ang gale warning sa seaboard ng Northern Luzon kaya delikado maglayag ang mga maliliit na sasakyang pandagat. Batay sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga pa lang makakaranas na ng pagulan ang Northern at Southern Luzon. Katamtaman hanggang malalakas sa ulan naman ang mararanasan sa eastern section ng Visayas, lalo na sa Mindanao, kaya maging alerto po sa posibleng baha at pagguho ng lupa. Mababa naman ang tsansa ng ulan sa Metro Manila pero posible pa rin ang thunderstorms. Itinanggi ng AFP na naka-invasion mode ang mga namataang barko sa bandang Ayungin Shoal. Typical na swarming raw ng China ang namataan ayon sa AFP Western Command, taliwas sa naunang sinabi ng security analyst na si Ray Powell. 9 na Chinese militia vessels daw ito sa loob mismo at sa paligid ng Ayungin Shoal. Kasama nila ang isang barko ng Chinese Coast Guard. Sabi naman ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, dalawang militia vessels na lang ang natitira sa paligid ng Ayungin. Hyperbole raw o masyadong eksaherado ang paglalarawan ni Powell na naka-invasion mode ang mga Chinese vessel.
Every time na makita namin sila sa loob ng shoal, we deploy our rubber boats to non-confrontationally drive them away because it's a calibrated response. We do not want to escalate the situation there anymore.
Nasa bansa ngayon ang mga Thai actors na sina Tay Tawan, New Thitipoom Off Jumpol at Gun Atthaphan para sa kanilang unang fan meeting sa Manila mamayang gabi.
คือทุกครั้งที่มาฟิลิปปินส์นะครับคือรู้สึกว่าฟิลิปปินส์จะมีความแบบ
เหมือนแบบว่า enjoy ไปกับเรา แล้วก็เต็ม ที่
Sa panayam ng GMA Integrated News sa kanila, excited raw silang makabonding ang Filipino fans dahil raw mainit lagi ang pagtanggap ng mga Pinoy sa kanila. Ibinahagi rin nila ang mga dapat abangan sa fan meet, kabilang mga song and dance performances pati ang pag-games. Good health naman ang hiling nila para sa kanilang fans this Christmas. E-shinare din nila ang mga alam nilang Pinoy slang words.
And Charlotte. Charlotte.
Charlotte.
Charlotte.
Just kidding. Just kidding, right?
Charlotte. Guapo.
Maligayang Pasko.
Ibang thrill ang naranasan sa roller coaster na yan sa Osaka, Japan. Halos isang oras na tumirik ang flying dinosaur sa taas na 40 metro at naiwang nakabitin ang mga sakay.
Ligtas namang naibaba ang 32 sakay at walang nasaktan. Noong 2018, tumirik din ang naturang ride at na-stuck ang mga pasahero sa loob ng 2 oras.
Umulan man sa ilang lugar, hindi nito napigil ang mga Katoliko na dumalo sa unang araw ng Misa de Gallo na tradisyon sa Paskong Pinoy. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa nalalapit na Pasko, kaliwa't kanan ng paghahanda ng mga Pilipino, mula sa mga panregalo hanggang sa Christmas parties. Pero ang tunay na diwa nito ay ang pag-alala natin sa kapanganakan ni Jesus. Dumagsa kagabi ang mga mananampalataya sa ilang simbahan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas bilang pagsisimula ng Misa de Gallo. Ang San Roque Cathedral sa Caloocan, mula loob hanggang labas ng simbahan, puno ng mga nagsisimba. Bantay sarado ng pulisya at ilang police auxiliary.
Ito yung ginagawa natin sa kabuuan ng CAMANAVA. Lahat ng simbahang Katolika na nagkakaroon ng simbang gabi ay may kaukulang seguridad.
Ang mga menor de edad na walang kasamang magulang, binawalang pumasok sa simbahan.
Itong crime prevention measures natin, ito po ay in relation po doon sa pagpapatupad natin ng city ordinance natin sa curfew hours sa mga minors natin.
Bagamat payapa ang simula ng Misa de Gallo, may ilang nahilo at nahimatay na agad tinulungan ng ilang medic. Mahigpit din ang seguridad sa Misa de Gallo sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish sa Gensan kung saan dagsa ang mga nagsimba. Chinecheck ng guard ang mga bag ng mga pumasok sa simbahan. Hindi naman napigil ng ulan ang ilang deboto na dumalo sa Misa de Gallo sa Malolos Cathedral sa Bulacan. Ang mga nasa labas ng katedral nakapayong para hindi maulanan. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Bukas na ang inaabangang paghaharap ng San Beda Red Lions at Mapua Cardinals para sa Game 3 ng NCAA Season 99 Men's Basketball Finals. Ang San Beda gigil daw na maiuwi ang posibleng 23rd championship title ng koponan, lalo't di sila nakapasok sa finals sa nakaraang dalawang season. Matindi raw ang ginawa nilang paghahanda para sa pagtatapat nila ng Mapua sa do-or-die game sa finals bukas. Pero hindi rin daw basta-bastang papayag ang Mapua Cardinals na makuha sa kanila ang pagkakataong muling magkampiyon matapos ang mahigit 3 dekada. Bukas magkakaalaman na kung sa Mendiola o sa Intramuros mapupunta ang kampyonato. Abangan ang finals match ng San Beda at Mapua alas 2 ng hapon bukas. Mapapanood po yan live sa simulcast ng GMA at GTV. Bago ang formal na pagsisimula ng ASEAN-Japan Commemorative Summit na dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos, ilang business deals at mga kasunduan na raw ang naikasa at nakatakdang pirmahan. Mula sa Tokyo, Japan, nakatutok live si Mariz Umali. Mariz?
Konbanwa, Ivan, pasado alas 7 na ng gabi ngayon dito sa Japan. Bukas pa formal na magsisimula ang 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit na dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ngayon pa lang ay kinumpirma na ni Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual na abot sa mahigit 5 mga business deals at kasunduan ang mapipirmahan sa sidelines ng summit na dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi pa idinetalye ni Trade Secretary Alfredo Pascual kung ano-ano ang mahigit 5 business deals at kasunduang ito na inaasahang mapipirmahan sa Lunes. Pero patunay daw ito ng malakas na kumpiyansa ng mga namumuhunan sa ating bansa. Bukas magiging siksik ang schedule ni Pangulong Marcos sa formal na pagsisimula ng 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit. Kabilang sa isusulong ang pagpapatatag ng relasyon ng ASEAN at Japan, partikular sa aspeto ng kapayapaan at katatagan. Pagkatapos niyan, magbibigay ang Pangulo ng speech kaugnay sa creative and sustainable economy. Sa Lunes naman, ilalahad ng Pangulo sa Asia Zero Emission Community o AZEC Leaders Meeting ang mga hakbang ng Pilipinas sa pagsusulong ng clean energy. Hihikayatin din niya ang mga partner ng Pilipinas na mamuhunan sa industriya ng renewable energy. Ayon naman sa DFA, posibleng matalakay sa bilateral talks ng Pilipinas at Japan ang Reciprocal Access Agreement na magiging katumbas ng Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at Amerika. Gayon din ang panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Kanina, ginanap ang ASEAN-Japan Economic Co-Creation Forum na dinaluhan ni Secretary Pascual. Layo nitong patatagin pa ang economic relationship ng ASEAN at Japan at gumawa ng roadmap kung paano pa uusad ang maganda at matibay na relasyong ito. Pero ayon mismo kay Pascual, hindi ito ang forum para pag-usapan ang mga isinusulong na reforma sa economic provisions ng konstitusyon. Gayunman, tuloy ang paghihikayat sa mga mamumuhunan. Kaugnay naman sa mga batikos ng ilan na naghabol pa nila ng biyahe ang Pangulo bago matapos ang taon, sinabi ni Pascual na nababawi naman daw ito ng mga investment na naiuuwi sa mga biyahe ng Pangulo. Nang tanungin kung ilan na ang naipatupad sa mga foreign pledges na ito, wala pa anya sa kalahati.
As I explained earlier on, these investment leads constitute a pipeline of projects that will be materialized over a period of time. They're not just like, well, the fastest to set up.
Gaganap na ang hapunan na hinost ni Japanese Prime Minister Kishida Fumio at ng kanyang may bahay na si Kishida Yuko para kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at sa kanyang delegasyon sa Akasaka Palace. Yan muna ang latest sa sitwasyon. Nag-uulat live mula rito sa Tokyo, Japan para sa GMA Integrated News, Mariz Umali nakatutok, 24 Oras. Ivan?
Domo arigatou gozaimasu. Maraming salamat, Mariz Umali.
Nasa Davao City naman si Vice President Sara Duterte habang tumatayong caretaker ng pamahalaan ngayong nasa Japan si Pangulong Marcos para sa official visit. Ayon sa pahayag ng Office of the Vice President, pangungunahan niya ang mga pagpupulong bilang chairperson ng Executive Committee mula sa Davao Satellite Office ng OVP at Department of Education National Educators Academy of the Philippines sa Davao City. Nag-Christmas party ang mga bata at ilang fur parents kasama ang kanilang mga alaga sa Malabon Zoo.
Nakasuot ng costume ang mga alagang aso't pusa na dumalo. Hindi rin nagpahuli si Marimar the Orangutan na naka-Santa costume.
Nagningning naman ang bayan ng Midsayap sa Cotabato po. Yan po ang engrandeng pagpapailaw sa kanilang Christmas decor. At agaw pansin ang 1,400 yellow tulips, malaking replika ng anghel at pati na ang Belen.
Sa Albuera, Leyte, kasabay ng pagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang pagkakatatag, ang pagpapailaw sa kanilang Christmas display. Tadtad ng Christmas lights ang kanilang munisipyo. Bida rin ang kambal na Christmas tree na may taas na 40 at 30 feet.
Pumarada sa CAMANAVA ang mga bituin at kanilang floats na bahagi ng mga pelikulang bida sa 49th Metro Manila Film Festival. Silipin natin ang Parade of Stars sa Chika ni Katatibayan.
Malakas na tilian ang sumalubong sa mga bituin sakay ng kani-kanilang float sa Parade of Stars ng 49th Metro Manila Film Festival. Una sa parada ang float ng GMA Pictures at GMA Public Affairs film entry na Firefly. Inspired sa imahinasyon, pangarap at power of storytelling ang float nito na may dambuhalang libro sa gitna. Full force na nagbigay saya ang cast nito na sina Alessandra De Rossi, Miguel Tan Felix, Isabel Ortega, Max Collins, Yayo Aguila at Euwenn Mikaell. Time-based inspired naman ang float ng Rewind ni Marian Rivera at Dingdong Dantes.
Nakakatuwa kasi bumalik na uli nga yung sigla ng mga tao kasi after ng pandemya, ngayon lang uli tayo nagkaroon ng ganitong pagkakataon. Tapos Manila Film Festival pa na magkasama pa kaming dalawa, kaya nilook forward talaga din namin na makita sila sa labas.
Habang Cherry Blossoms ang sa When I Met You in Tokyo ni na Vilma Santos at Christopher De Leon with Kapuso actress Cassy Legaspi. All smiles din under the sun sila Sharon Cuneta at Alden Richards sakay ng float ng Family of Two. Sakay ng kanilang Candyland team float matchy-matchy in their candy pastel dress, sina Eugene Domingo at Pokwang ng Becky and Badette. May pakarosel naman ang float ng kampo ni na Derek Ramsey at Beauty Gonzalez.
Inabangan din ang float ng Penduko na pinagbibidahan ni Matteo Guidicelli, Broken Hearts Trip, Gomburza, at Mallari.
Sanib puwersa ang mga malalaking bituin sa Philippine showbiz industry para sa isang misyon, ang ibalik ang sigla ng pelikulang Pilipino. Kaya umaasa ang lahat na sana suportahan ng pamilyang Pilipino ang 10 film entry sa Metro Manila Film Festival.
Gusto natin na mabigyan buhay ang ating pelikulang Pilipino. Mahal na mahal namin ang industriyang ito. Alam natin na talagang kapag Metro Manila Film Festival, eh, sumisigla talaga yung pelikula. Gusto natin na mas marami talaga options ang mga manonood, kaya sana bumalik sila sa sinihan.
Mapapanood na sa mga sinehan ng MMFF entry sa araw ng Pasko, December 25. Cata Tibayan, updated sa Showbiz Happenings.
And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thanks, Nelson.
Salamat, Nelson! Mga kapuso, muling nagliliwanag ang lansangan sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines ngayong gabi.
Maglalaban-laban kasi ang naglalakihang mga parol sa gaganaping Lantern Festival sa Pampanga. At nakatutok doon live si Katrina Son. Katrina, Maya Pabengi.
Ivan, Pia, muling inaabangan ngayong gabi ang Giant Lantern Festival dito nga yan sa San Fernando sa Pampanga. Dahil naman maglalaban-laban at magtatagisan ang mga local lantern maker, gayon din ang iba't ibang mga barangay dito. Naglalakihan, nagagandahan at syempre tadtad ng mga pailaw ang mga lantern o parol na kabilang sa Lantern Festival na gaganapin ngayong gabi rito sa San Fernando, Pampanga, na kilala bilang Christmas Capital of the Philippines. 10 barangay ang maglalaban ngayong taon. Ang Barangay Santo Niño, Telebastagan, San Juan, Santa Lucia, San Jose, Del Pilar, San Nicolas, Calulut, Dolores at Bulaon. Ang champion nung nakaraang taon na Barangay San Juan, may mga bagong pakulo raw na dapat abangan. Mas dinamihan din daw nila ngayon ng mga ilaw para bumilib ang mga manonood. Champion naman noong 2016 at 2017 ang Barangay Dolores. Nagbabalik daw sila ngayong taon para sungkitin ang kampyonato. Mahigit isang buwan daw ang ginawa nilang paghahanda para sa kanilang mga parol. Ngayong gabi, isa ang magwawagi bilang pinakamaganda at pinaka nagniningning sa lahat na parol o lantern.
Masusi po yung paghahanda namin, talagang binigay namin lahat ng best namin. Yung parol po namin, mas marami, marami po siyang pasabog, mas maraming papakitang bago.
Ang kaibahan ng parol namin this year is the uniqueness and the unity ng mga taong gumawa dito.
Pia, Ivan, alam niyo ang kaibahan daw ng Lantern Festival ngayon at nung nakaraang taon, ngayong taon daw gawa sa LED bulbs yung mga pailaw. At para naman sa mga gustong magpunta dito, free ang entrance. Simula yan bukas December 17 hanggang sa January 1. Magkakaroon din ng nightly exhibitions. Sarado lang yan sa December 24 at sa December 31. Ayan na muna ang latest mula dito sa San Fernando, Pampanga. Pia, Ivan?
Maraming salamat, Katrina Son! At mga kapuso, 9 days na lang, Pasko na.
At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.